Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang latest trade update kay Brandon Ingram. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang official nga na pong nagpapirma pa ang Los Angeles Lakers ng bagong miyembro. Ayon nga po mga katrops sa ibinulgar ng sikat na N B A insider si Shams Charania ng The Athletic, kahit man nga po gustuhin ng New Orleans Pelicans na i-trade ang kanilang player na si Brandon Ingram, ay napakalimitado lamang nga po ng market nito ngayon. Ibig sabihin, halos wala nga pong teams ang gustong kumuha sa kanyang serbisyo at sa kanyang napakalaking kontrata. Kaya dahil nga po dyan ay napilitan na lamang nga po ang Pelicans na panatilihin ito sa kanilang gagamiting lineup para sa next season. Nagkasundo na rin naman nga po ang kampo ni Ingram at ng front office ng Pelicans na hindi siya maitatrade at magiging parte pa rin nga po siya ng kanilang team para sa kanilang kampanya sa darating na twenty twenty-four to twenty twenty-five N B A season. Pero kung sakali man nga po na gawin nila ito, ay kailangan rin naman nga po nilang ibigay sa kanya ang hinihingi nga po nitong bagong contract extension na nagkakahalaga ng mahigit sa forty-five to fifty million dollar kada taon, dahil kung hindi ay tuloy na nga po itong magiging isang ganap na unrestricted free agent sa susunod na offseason. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang official ulit nga na pong nagpapirma pa ang Los Angeles Lakers ng bagong miyembro. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops nung nakarang araw, na inanunsyo na nga po mismo ng Lakers ang official na coaching staff ng kanilang kupunan next season na pangungunahan ng kanilang head coach na si J J Redick. Susundan na rin naman nga po ito ng kanyang dalawang bagong lead assistant coaches na sina Scott Brooks at Nate McMillan. Kabilang rin naman nga po sa kanilang mga bagong assistant coaches na sina Lindsey Harding, Greg Saint Jean, Bo Lebeski at si Bob Bayer. Yes, sila nga pong tutulong kina LeBron James, Anthony Davis at sa buong Los Angeles Lakers sa pagkuha nga po nila ng bagong kampeonato sa susunod na taon. Pero bukod nga po sa kanila mga katrops, ay ibinulgar na rin naman nga po ng Lakers na kinuha rin naman nga po nila sina Ty Abbott bilang kanilang lead player development coach na siyang pumalit sa posisyon ni Phil Handy. Kinuha rin naman nga po nila ngayon ang kanilang pinakabagong head video coordinator na si Michael Wexler na siyang tutulong ngayon sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.